Morning mga birds. So welcome back to my channel. So magandang araw mga birds. So panibagong araw na naman at ayan, makulimlim na naman mga birds. Wala pa rin pinagbago. Ulan pa din. So update muna ako sa mga naghahanap nga pala kay Loki mga birds. Ay, papakita ko yun mamaya mga birds si Loki, kung nasaan si Loki. Pero bago yan mga birds, papakainin muna natin yung mga handfeed nating mga alaga. So, yun pala mga birds yung pinapa-ID ko mga birds. Isa pala yung tagistis kung tawagin dito sa amin mga birds, yung maliit na ibon na itim tsaka may pula dito sa dibdib. Dito sa parang sa tiyan niya. Yun sa yung tagistis na pangalan dito sa amin na ibon, yung maliliit. So prutas yung kinakain. So mga prutas, mansanitas at mga saging. So ito siya mga birds.
So ayan nga mga birds, ito na nga yung ibon na mga pinapa-ID ko mga birds. So ayan siya. So isa pala siyang tagistis kung tawagin dito sa amin. So yung kinakain lang niya, yung mga prutas kagaya ng mansanitas, saging at papaya. Yun lang yung kinakain niya. So malakas na din niyang lumipad mga birds. Kaninang umaga, pagtingin ko, nandun siya sa puno ng lansones. Pero kinuha ko ulit kasi hindi yan marunong maghanap ng pagkain. Tingnan nyo nga, oh, nanghihingi pa nga. So talagang
Yan mga birds, ito siya. So ang lakas ng kumain.
pinapakain ko lang muna. So ayan, kawawa naman din yan kasi pag lumayas na siya na hindi pa niya kayang maghanap ng pagkain mag-isa. So aalagaan muna natin. Pag marunong na talaga siyang maghanap ng pagkain ng mag-isa, i-release na natin yan. Pero sa pansamantala, dito muna siya sa atin. Kasi maalagaan din natin siya ng maayos. So
So yun lang mga birds, busog na.
iyan siya mga birds.
So
Iyan, busog na mga birds.
yan siya mga birds, no?
So
Maliit.
madali lang niyang mabusog kasi maliit na ibon.
Dito naman mga birds, ayan mga birds, si Loki. Mga birds, ito na yung request nyo mga birds, kung nasan na si Loki. So ayan, no? Ito na yung hinahanap nyo. Malaki na yan. Grabe ang likot na din. So napakalikot na uwak to. Pag gutom talaga, grabe. Grabing ingay, oh. Nagwawala sa kulungan niya. Pag gutom. So pag hindi mo pinakain, nako, parang may nag-aaway na kapitbahay. So talagang papakainin mo na lang kasi grabe ang ingay talaga. So yan oh, pag nakakain na, malinaw na yung pangisip niya. Tahimik na yan. So ayan sa mga birds. Malaki na din to siya. Matagal na din to siya sa akin. Mga 3 buwan na at mahigit pa. So iyan. Marunong naman din niyang kumain siya mag-isa mga birds, pero nagpapabibi mga birds. Gusto niyang sinusubuan pa mga birds. Yan mga birds, oh. Dito ko nga pala lang siya nilalagay pag gabi mga birds. Kasi madaming malalaking ahas dyan sa likod mga birds. Baka madali pa. Kawawa naman. So pag umaga kasi, pag umaga, pinapakawalan ko yan, pinapalabas ko yan ng kulungan niya. Hapon ko lang siya pinapasok dyan. So hindi ko muna siya pinalabas kasi kumakain pa lang siya. So ayan. Oh. Grabe talaga ang likot. So mamaya pagtapos niyang kumain, papalabasin ko na yan para gumala yan. Malakas na yung lumipad. Grabe na yung lumipad dito. Marami nga dito mga layaw na uwak. So parang inaway niya pag lumalapit dito sa kanya. Parang galit siya pag may makakita siya ng parehas niyang uwak. So parang hindi siya sanay. Nasanay na siya sa tao. So ayan. Pag nakalabas din siya, maalis, layo na. Pero pag gutom, bumabalik dito. Iwan ko ba, hindi naman naghahanap siguro to ng pagkain. Lumilipad-lipad lang to sa galaan niya siguro. Pero pag marunong na siguro tong maghanap ng pagkain niya, baka umalis na din to. Pero Wala naman tayong magagawa pag aalis to. Kasi mas kung gusto niya, talagang doon pa man talaga sila na babagay sa wild. Pero dito naman, kung gusto niyang bumalik pa din, alagaan pa din natin siya.
So ayun lang mga birds, busog na siya.
So ayun lang mga birds, salamat sa pagtangkilik at bye-bye!
So ayun lang mga birds, salamat.